Paano nga ba magsisimula ulit ang isang taong biktima ng giyera? Susundan natin dito si Laszlo Toth na isang Hungarian Jewish na nakasurvive sa Holocaust during World War II. Ngayong tapos na yung giyera, dito nga siya nagpunta sa Amerika para magsimula ulit, pero kahit na magaling at sikat siyang architect dati, dito nga siya dumanas ng sobra-sobrang paghihirap dito. Dahil sa giyera, nawalan siya ng maayos na tirahan, nahiwalay siya sa pamilya niya, at kahit na kilala at mayaman nga siya dati, ngayon kumikita na lang siya ng barya-barya. Isang araw habang hinihintay niya yung asawa at anak niya, dito nga siya siswertehin nang may makilala siyang isang mayamang lalaki na babago sa buhay niya. Dito nga siya kukunin ng mayamang lalaking ito para maging architect nga at bumuo at gumawa ng isang engrande at malaking building na hindi nga rin magiging madali. Sa mga susunod na buwan at taon habang ginagawa nga nila tong building na to, dito nga dadanas si Laszlo ng kasiyahan, kalungkutan, pagkalito at paghihirap sa kamay ng mga taong pinagkatiwalaan niya. Title ng movie, The Brutalist. I know may mga issues tong film na to regarding AI, pero i-discuss ko muna yung mga nagustuhan ko at hindi sa may movie na to. Kudos doon sa mga gumawa ng film at doon sa mga sinihan kasi naglagay nga sila ng intermission in between. So para sa isang film na 4 hours, sobrang thankful ako sa intermission kasi makakaihi ako. <laughs> Story-wise, sobrang nagandahan ako sa first and second act, pero pagdating kasi doon sa may last act, doon na lumaylay eh, na parang, ha? Ang ganda na ng simula ng film eh. Ang ganda na ng pupuntahan ng story. Tapos pagdating sa dulo, ano yun? Alam mo tong meme na to, parang ganito yung nangyari sa story. <laughs> Visual-wise, sobrang ganda ng cinematography ng film na to and scoring, ang ganda rin. Habang pinapanood ko nga to, medyo napapansin ko meron tong similarity sa Oppenheimer, visually ah, pero sa story medyo malayo. <laughs> I love the color, the mood, the tone of the film, lalo na nga yung mga performance ng mga actors na talagang na-embody nila yung mga character nila eh. To the point na parang sila talaga yun eh. Si Felicity Jones, si Guy Pearce, si Adrien Brody, and alam mo yun, kahit marami nagsasabing mayabang daw si Adrien Brody, I'll give him his flowers kasi ang galing naman din talaga niya umacting. To be honest, akala ko pa nga nung una based sa true story tong film na to, pero hindi pala, fictional lang pala. And kasi yung way ng pagkakakwento ng story, yung flow nga nito, aakalain mong based talaga sa totoong tao si Laszlo Toth eh. Pero hindi pala. Pero the thing about the film is that even though fictional nga lang yung story nga ni Laszlo, yung mismong idea ng character niya, ayun yung totoong kwento eh. Kumbaga yung mga victims ng war during World War II, yung lahat ng pinagtrabahuhan nila at kung sino man sila before, nawala sa kanila yon dahil nga inalis at ninakaw sa kanila yon ng mga masasamang tao during the war. This film is a great reminder kung ano yung mga paghihirap na dinanas ng mga biktima nga ng giyera during and after the war, lalo na nga yung mga Jews na yung ilan nga sa kanila nawalan nga ng mga bahay, wala nang kahit anong ari-arian, wala na rin yung ilan nilang mga kamag-anak, at yung ilan, wala na nga rin yung mismong pagkakakilanlan nila.
Kaya sobrang nakakagalit yung scene na pinagsamantalahan si Laszlo nung boss niya eh. Kasi imaginein mo yung mga pinagdaanan ni Laszlo, no? Tapos ngayon nakaka-recover na siya kahit papaano, biglang mangyayari pa sa kanya to. Kumbaga, where does the suffering ends, di ba? Ngayong akala niyang nasa tuktok na siya ulit, hindi pa pala, dahil at the end of the day, hawak pa rin siya sa leeg ng isang taong handa siyang babuyin at pagsamantalahan for his own good. Okay, so let's discuss the AI part ng film na honestly, sobrang avoidable naman nung pinaggamitan nila. Sa mga di nakakaalam, gumamit kasi sila ng AI to improve yung speaking voice ni Adrien Brody kapag nag-Hungarian siya and also doon sa mga blueprints para doon sa final scene ng film. Para sa akin, sana hindi na sila gumamit ng AI to improve yung speaking voice ni Adrien Brody kasi I know they want to make the film as authentic as possible and as realistic as possible. Pero alam mo yon, parang kayang-kaya naman buhatin ni Adrien Brody yon without the AI. Yung sa mga blueprints naman, they could just easily hire some architects, some engineering <laughs> students, or someone na pwedeng gumawa. Lalo na't sobrang saglit lang naman din nila pinakita on screen. So why bother using AI? Ang ironic lang kasi nito, for a film representing an artist na pinagdamutan at inalipusta nga ng lipunan sa mga artwork niya, gagamit ka ng AI na alam naman nating nagagamit para makapanlamang sa mga totoong artist. So ayun lang, sana hindi na sila gumamit kasi unnecessary naman eh. Pero alam mo yon, it is what it is and pangit pa rin naman yung third act eh. <laughs> Honestly, hindi ko rin naman alam kung paano nila tatapusin yung dulo, pero I think they could have done a better job than just like biglang time jump tapos tapos na. Alam mo yun? Yun lang. So ayun, again, ang title ng film na to ay The Brutalist and ang torta rating ko ay 8 out of 10.